Sa bawat pagkakawanggawa, may pag-ibig. Sa bawat munting tindahan, may kwento ng malasakit. Malugod naming ipinapahayag ang Tiendesitas de Caritas, ang ating munting tindahan ng pag-ibig. Isa itong proyekto ng Caritas Imus bilang bahagi ng kampanyang Sapat Dapat para sa Lahat. Layunin ng proyekto na gawing pondo ang mga donasyong gamit, itaguyod ang lokal na kabuhayan, at makipagtulungan sa mga katuwang tulad ng Blessing Seminary Bake Shop para sa edukasyon ng mga seminarista. Noong twenty twenty-four, lumawak ang Tiendesitas de Caritas sa buong Diocese ng Imus sa pamamagitan ng dalawang uri ng partnership. Una, ang Basic Partnership, kung saan ang Caritas Imus Team ang nagtatayo at nagbebenta sa parokya sa loob ng isa o higit pang mga araw. Ikalawa, ang Level Up Partnership, kung saan ang mismong parokya ang nangangasiwa ng tindahan sa mas mahabang panahon upang pondohan ang kanilang sariling proyektong pangkawanggawa. Nakapagdaos tayo ng siyam na basic T D C sa twenty twenty-four, kabilang ang Saint Jude Thaddeus Parish sa Trece Martires City, Imus Cathedral, at ang Dambana ng Mahal na Birhen ng Candelaria sa Silang. Sa mga Level Up Partnerships, tumulong ang mga parokya gaya ng Holy Trinity Parish sa Bacoor at San Isidro Parish sa Naic, hindi lamang para magbenta, kundi upang makalikom ng pondo para sa mga scholar at sa mga ministry ng paglilingkod gaya ng sa mga bilangguan. Maliit man ang tindahan, malaki ang layunin at epekto nito. Sa pagpapatuloy ng twenty twenty-five, buhayin pa rin natin ang diwa ng sapat dapat para sa lahat. Iisa ang ating hangarin, ang maipadama ang pag-ibig ng Diyos sa bawat kapwa.